Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang paglilibing ay may iba't ibang ritual sang-ayon sa kultura ng isang bayan o bansa. Kailangang ilibing ang patay na mayroong respeto at pagpapahalaga. At ang bansang Israel, tinuruan sila ng Diyos ng tamang pamamaraan upang ilibing ang patay. Ang paraang ito ay ating matatagpuan sa 13 kabanata ng Deuteronomio, talatang 6 hanggang 14 na kabanata, talatang 29. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta po mga kaibigan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay magbulay-bulay ng banal na salita ng Panginoon. Nauunawaan ng Diyos ang kasindak-sindak na mangyayari kung ang mga bulaang propeta ay pahihintulutang dumami at akayin ng Israel sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pinahayag ng kasaysayan na hindi sumunod sa Diyos ang Israel at hinayaan nilang ito'y mangyari. Kung nais ninyong malaman kung gaano kahirap ang nangyari sa mga tao ng Diyos noong panahong iyon, maaari ninyong basahin ang kwento ni Ahab at Jezebel na itinubog ang mga tao ng Diyos sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Dahil dito, ang paghuhukom ng Diyos ay sumakanila na naging dahilan upang ang hilagang bahagi ng kaharian ay maging mga bilanggo. Ganon ito kalubha. Basahin po ngayon natin ang Kabanata 13, 6 hanggang 9. Kung ang iyong kapatid na lalaki na anak ng iyong kaibigan, o ang iyong anak na lalaki o babae, o ang asawa ng iyong kaibigan, o ang iyong kaibigan na parang iyong sariling kaluluwa ay humimok sa iyo ng lihim na magsabi, tayo'y humayo at maglingkod sa ibang Diyos na hindi mo nakikilala, ninyo o ng inyong mga ninuno, sa mga Diyos na mga bayan na nasa palibot ninyo na malapit sa iyo o malayo sa iyo, mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa, ay huwag kang padadala sa kanya o pakikinggan siya, ni huwag mong titingnan siya ng may awa, ni patatawarin, ni ikukubli siya, kundi papatayin mo siya. Ikaw ang mangunguna upang patayin siya at pagkatapos ay ang buong bayan. Ito'y sukdulan, ito'y lubusan, para itong banyagang salita sa atin. Isang mabigat na bagay para sa isang tao na maunang bumato upang patayin ang sariling kapatid. Mukhang ito'y kalabisan, ngunit tiyak na makapagliligtas ng maraming buhay. Ang mga nangyari ng ang hilagang bahagi ng kaharian ay sumamba sa Diyos-Diyusan, libo-libo sa kanila ang pinatay at halos lahat ng nakaligtas ay ginawang bihag sa malupit na bayan ng Assyria. Hindi ba't mas mainam kung binato ang Diyos-Diyusan kaysa buong kapulungan ng mamatay?
Makikita rin natin ang katulad na bagay sa ating bansa ngayon. Maraming mababait na hukom na walang anumang karanasan sa Kristyanismo. Hindi nila iniisip ang batas sa Kristiyanong kahulugan kung saan ito unang mabalangkas. Ito ay ang pagsunod sa batas at pataw na parusa para sa pagsuway. Ang ating mga hukom ang nagiging kriminal na nakawala upang muli ay siluin ang sambayanan. Dito mismo sa aking bayan, isang kilalang kriminal ang umatake ng 7 babae sa isang gabi. Marami ang pinatay, ang isa ay hinalay. Ang iba naman ay nadala sa ospital na may malubhang pinsala. Hindi ba't mas mainam na bigyan ng lubos na parusa ang kriminal kaysa mapatay ang maraming inosenteng tao? Ang paraan ng Diyos ay paraan ng magliligtas ng maraming buhay at kailangan ang maraming tao. Natatakot ako na kulang na ang ating pag-intindi upang ang pangunahing parusa ay sukdulan na sa atin ngayon. Basahin po natin ang talata 10. Iyong babatuhin siya ng mga bato upang siya'y mamatay, sapagkat kanyang pinagsikapang ilayo ka sa Panginoon mong Diyos na naglalabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Ang Diyos ang nagbigay ng kaparusang kamatayan. Sa panahon ngayon, pakiramdam natin ang parusang kamatayan ay wala sa kabihasnan. Palagay ko, ang mga nagsasabi noon ang siyang tinatawag ng Diyos na wala sa kabihasnan. Gusto ko silang tanungin kung saan nila nakuha ang kaunting kabihasnan at kalinawan na mayroon sila. Ang lahat ng iyon ay galing sa Diyos, kaibigan. Ngayon tayo ay lumalayo sa salita ng Diyos at isipin ng tao na ito'y mas may kabihasnan. May mapanganib ang lumakad sa mga lansangan ng lungsod ng Amerika kaysa lumakad sa kagubatan ng Afrika. Bakit? Sapagkat iniisip natin na ang parusang kamatayan ay hindi sa kabihasnan, kaya tinanggal natin ito. Minsan isang gabi, habang ako'y naglalakad sa magubat na bulubundukin ng Venezuela, naramdaman ko na ako'y mas ligtas pa dito kaysa sa LA, bagaman sinasabi nilang may mga sawa sa paligid. At napansin ko rin na hindi nila ikinakandado ang kanilang mga pintuan. Ano kaya kung sila ang magpapadala ng mga misyonero sa atin sa halip na tayo ang magpapadala ng mga misyonero sa kanila? Basahin naman po natin ang talata 11. At narinig ng buong Israel at matatakot at hindi nagagawa ng anumang kasamaang gaya nito sa gitna mo. Hindi sila dapat lumayo sa buhay at tunay na Diyos. Kung sila ay susunod sa Kanya, may mga pagpapala. Gayunman, kung hindi sila susunod sa Kanya, paghuhukom ang ipapataw sa kanila, iyon ang kanilang kasaysayan.
Basahin naman po natin ngayon ang talata 12 hanggang 14. Kung iyong marinig sa isa sa iyong mga lungsod na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos upang manirahan ka roon, na ilang masasamang tao mula sa mga kasama mo ang umalis at iniligaw ang mga naninirahan sa lungsod na sinasabi, tayo'y humayo at maglingkod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo nakikilala, ay iyo ngang usisain at siyasatin at itanong na mabuti, at kung totoo na nagawa sa gitna mo ang gayong karumaldumal na bagay, ay iyong lilipulin ang mga naninirahan sa lungsod na iyon sa pamamagitan ng talim ng tabak at iyong lubos na pupuksain ang lahat ng naroroon at ang mga hayop doon sa pamamagitan ng talim ng tabak. Hindi sila gagawa ng anumang bagay na padalos-dalos. Isang masusing pagsusuri ang dapat gawin at paglabas ng katotohanan bago bigyan ng karampatang aksyon. Ito naman po ang sinasabi sa 15 hanggang 16 na talata. At iyong titipunin sa liwasan ang lahat ng nasamsam doon at iyong susunugin sa apoy ang lungsod at ang lahat ng nasamsam doon bilang handog na sinunog para sa Panginoon mong Diyos. Ito ay magiging isang bunton magpakailanman, hindi na muling maitatayo. Muli ito ay sukdulan. Ang isang lungsod, ang buong pupuksain. Ipagpalagay na may isang tao sa lungsod na iyon na hindi sumasamba sa Diyos-Diyosan. Sila ba'y tumututol? Sila ba'y umupo at walang ginawa? Kung wala silang ginawa tungkol dito, sila'y huhusgahan kasama ng iba. Maraming Kristiyano ngayon ang iniisip na sapat na manahimik lang bilang Kristiyano. Maraming Kristiyano ang ayaw manindigan sa mga mahalagang bagay kahit ang katotohanan ay nalalagay sa panganib. Narinig na ninyo ang matandang kasabihan, silence is golden. Mga kaibigan, minsan ito ay dilaw, hindi ginto, tumatahimik at hindi manindigan. Ang kakaunti ay dapat tumutol kung ano ang mali. Ang lahat sa lungsod na iyon ay kailangang lubos na mapuksa. Ganito naman po ang sinasabi sa talata 17. Huwag mong hayaang lumapat sa iyong kamay ang anumang bagay na itinalaga upang talikuran ng Panginoon ang bagsik ng kanyang galit. Pagpakitaan kanya ng kaawaan, mahabag sa iyo at paramihin ka gaya ng ipinangako niya sa iyong mga magulang. Bagaman ng Levitico 11 at Deuteronomio 12 ay tumatalakay sa pagkain ng mga tao ng Diyos, sa kapitulong ito ay may malinaw na alituntunin kaysa nakapaloob sa Levitico. Ang dahilan para dito ay ang batas para sa pagkain na nakatala sa Levitico at nasubok na habang sila ay naglalakbay doon sa ilang sa higit na 40 taon. Basahin po natin ang Kabanata 14, 1 at 2. Kayo'y mga anak ng Panginoon ninyong Diyos. Huwag ninyong susugatan ang inyong sarili, ni kakalbuhin ang inyong noo dahil sa patay, sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, at ikaw ay pinili ng Panginoon upang maging bayan na kanyang sariling pag-aari mula sa lahat ng mga bayan na nasa balat ng lupa.
Ang mga ito'y paganong kaugalian noong panahong iyon. Makikita pa natin ito sa mga tribo sa panahon ngayon na patuloy na sinisira ang anyo ng kanilang mga mukha. Ito'y bahagi ng kanilang pagsamba, bahagi ng relihiyon. Ang mga tao ng Diyos ay hindi dapat gumawa ng anumang bagay na kagaya noon. Sa aklat ng Levitico, inisa-isa ko ang mga detalye patungkol sa malinis at di malinis na mga hayop. Ang pagkain na ibinigay ng Diyos sa kanyang mga tao ay higit pa sa relihiyong ritual. Sa katunayan ay may pisikal na kapakinabangan dito sa kanilang pagsusuri. Ito'y subok na ng daan taon na ang nakalipas. Ang dumating na salot sa Europa, ilang taon na ang nakalipas, ang Hudyo ay hindi man lang nagapi ng salot na ito, habang ang malaking porsyento sa populasyon ng Hentil ay namamatay o wala silang magagawa tungkol dito, ngunit ang kaugalian nila sa pagkain at uri ng pamumuhay ang naging sanggalan nila sa salot. Tayo'y namumuhay sa panahon ng iba't ibang uri ng pagkain. Halos lahat ay interesado sa pagpili ng pagkain. Hindi nagbigay ang Diyos ng tiyak na alituntunin sa pagkain para sa iyo at sa akin. Walang kaibahan kung tayo'y kumakain ng karne o hindi. Ang mahalaga ay ang relasyon natin sa Diyos. Gayunpaman, kung sinusunod mo ang ganitong mga batas, lalagi ka ng kaunting panahon dito sa mundo at kung hindi, makikita mo na siya ng madalian. Lilinawin ng Diyos kung anong hayop ang kasama at di mapapasama. Ganito po ang sinasabi sa talata 3 hanggang 6. Huwag kang kakain ng anumang bagay na marurumi. Ito ang mga hayop na maaari ninyong kakainin: ang baka, tupa, at ang kambing, ang malaking usa at ang maliit na usa, at ang lalaking usa at ang mailap na kambing, at ang kambing sa bundok, at ang kambing sa kapatagan, ang tupang bundok. Ang bawat hayop na may hati ang paa, biyak at ngumunguya sa mga hayop ay maaari mong kainin. Ito ang mga malilinis na hayop na maaari nilang kainin. May dalawang tanda ng nagpapakilala ng malilinis na hayop. Ang mga tandang ito ay tinuturuan din tayo ng mga espiritual na aral. Ang paa ng hayop ay hahatiin o ihihiwalay. Maaari itong tumukoy sa paglakad ng mananampalataya. Ang hinihiwalay na paa ay nagpapahayag ng hiniwalay na buhay. Alam ko na maraming legalidad na nadala sa Kristiyanong pag-uugali sa panahon ngayon. Maraming mga tao ang hindi naghihigpit sa kanilang sarili tungkol sa 10 utos at nabubuhay sila dito. Hindi ako naniniwala na ito ang ibig sabihin ng Diyos tungkol sa hiwalay ng paa. Ang salitang humiwalay ay may dalawang makasalungat na kahulugan. Humiwalay na ibig sabihin ay makibagay. Ito rin ay totoo sa paghihiwalay. Ang isang tao ay maaaring humiwalay mula sa isang bagay o humiwalay hanggang sa isang bagay.
Ang mahalagang bagay ay hindi ang pagkakahiwalay sa mga gawain o nakaugalian, kundi ang pagkahiwalay kay Kristo. Kung ikaw ay maihiwalay hanggang kay Kristo, ay maiugnay ang iyong paglakad at magkaroon ng lubos na pagbabago. Ang pangalawang tanda ng mga malinis na hayop ay ang panguya ng bahagyang natunaw na pagkain na ibinalik ng mga hayop sa kanilang bibig upang nguyain muli. Ang espiritual na aral dito ay kailangan bigyan natin ng panahon ang salita ng Diyos. Mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng makasalanan, ni umuupo man sa upuan ng mga manunuya, kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. Ang unang talatang, ang mapalad na tao ay nasa kautusan ng Panginoon. Ang kanyang kagalakan at nagbubulay-bulay ay may ideya na nginuyang bahagyang natunaw na pagkain. Ito'y inilalarawan ng baka na may sali-salimuot na bituka. Habang siya ay nanginginain sa mga damo sa umaga, ang mga ito ay pumupunta sa isang sisidlan ng kanyang bituka. Sa kainitan ng araw, siya ay hihiga sa ilalim ng puno at tatayo sa lilim at ngunguyain ang bahagyang natunaw na pagkain na naglilipat naman sa ibang bahagi ng kanyang bituka. Ang pagnguya ng bahaging natunaw na pagkain ay pagnguya muli ng damo, paulit-ulit lamang. Gayon din dapat ang ating gawin sa salita ng Diyos. Kailangang ulit-ulitin natin ito at pagbulay-bulayan. Ang mga maruruming hayop ay hindi naabot ang dalawang kailangan na ito. Ang ilan ay ngumunguya ngunit walang hiwalay na paa, ngunit hindi ngumunguya. Ang hayop na ito ay tinatawag na marumi at hindi dapat kainin. Gayun din ang ilan sa mga hayop sa dagat ay tinatawag na marurumi. Talata 9 at 10 ay ganito po ang sinabi. Lahat ng mga ito na nasa tubig ay maaari ninyong kainin. Anumang may mga kaliskis at mga palikpik ay maaari ninyong kainin. Anumang walang kaliskis at palikpik ay huwag ninyong kakanin, marumi ito para sa inyo. Ang mga hayop sa dagat ay kailangan makilala sa dalawang malinaw na tanda, palikpik at kaliskis, at ito ay makakain. Mayroong ding talaan ng malinis at di malinis na ibon. Maraming mga tao ang sumusunod sa kautusan ni Moises at alam nila ng lubos ang tungkol sa di pagkain ng baboy. Kaya kung ako'y isusumbatan nila tungkol sa pagkain ng baboy, ipinapaalala ko sa kanila ang talatang 12. Maaari ninyong kainin ang lahat ng ibong malinis, ngunit ang mga ito'y hindi niyo dapat kainin: ang agila, ang buwitre, at ang buwitreng itim. Nang nakaraang mga taon, ako ay may naging kaibigan na doktor na isang legalista na paulit-ulit na sinasabi sa akin na huwag akong kumain ng baboy.
Isang araw, habang kami ay naglalaro ng tennis, tinanong ko siya, nakakain ka na ba ng buwitreng itim? Tiningnan niya ako at may kalituhan at sinabi na hindi niya alam kung ano ang mga iyon. Sinabi ko, kailangang tuklasin mo kung ano ang mga iyon. Baka maimbitahan kita isang beses upang maghapunan at kumain ng inihaw na buwitre. Mas malala iyon kaysa pagkain ng baboy. Sinabi niya, hindi ko alam iyon. Kaya sinabi ko na tingnan niya ang talatang ito at ang Levitico 11. Sa talatang 22 hanggang 23 ay ganito po ang sinasabi. Kukunin mo ng ikasampung bahagi ang lahat ng bunga ng iyong binhi na nanggagaling sa iyong bukid taon-taon, iyong kakainin sa harapan ng Panginoon mong Diyos sa dakong kanyang pipiliin na patatahanan sa kanyang pangalan, ang ikasampung bahagi ng iyong trigo, ng iyong alak at ng iyong langis, at ang mga panganay sa iyong bakahan at sa iyong kawan, upang lagi kang matutong matakot sa Panginoon. Ipinangako ng Diyos na pagpapalain niya ang kanyang mga tao sa material kung sila'y maglilingkod sa Kanya. Mula sa pagpapalang iyon, sila'y mag-iikapo sa Panginoon, mula sa bunga na galing sa lupain at mula sa kanilang mga hayop. Ang ikapong ito ay kakainin sa harapan ng Panginoon sa lugar na may santuario. Ito ay isang natatanging piging sa harapan ng Panginoon. Basahin po natin ang talata 25 hanggang 26. At iyong ang tutumbasan ng salapi at itatali mo ang salapi sa iyong kamay at pupunta ka sa dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos at iyong gugugulin ang salapi sa anumang nais mo. Baka, tupa, alak, matapang na inumin o sa anumang iyong naisin. Ikaw ay kakain doon sa harapan ng Panginoon mong Diyos at ikaw at ang iyong sambahayan ay magalak. Kung ang kanilang tirahan ay malayo sa templo upang dalhin ang kanilang ikapo o hayop, tutumbasin nila ito ng salapi at bibili ng handog para sa Panginoon kung sila'y naroroon na. Talata 28 hanggang 29 ay ganito po ang sinasabi. Sa katapusan ng bawat 3 taon ay iyong kukunin ang buong ikasampung bahagi ng iyong bunga ng taong iyon at iyong ilalagay sa loob ng iyong mga bayan at ang Levita, sapagkat siya'y walang bahagi na pamana na kasama mo, at ang dayuhan, ang ulila, ang babaeng balo na nasa loob ng iyong mga bayan ay pupunta roon at kakain at mabubusog upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng gawain na iyong ginagawa. Nais ng Diyos ang mga Levita na naglingkod para sa espiritual na kalagayan para sa bansa ay kalingain. Gayun din, pansinin ninyo na ang Diyos ay may malasakit para sa mga dukha.
Nais din ng Diyos na tayo ay lumingap sa mga taong nangangailangan, tumulong sa mga taong maralita, sapagkat kung atin itong gagawin alang-alang sa ating pag-ibig sa kapwa at higit sa pag-ibig sa Diyos, tayo ay magiging kaaya-aya sa kanyang paningin, sapagkat kung papaano niya pinagmalasakitan ang mga dukha, gayon din tayong kanyang mga hinirang sapagkat sila rin ay kabilang sa kaharian ng Diyos. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo 7:25 hanggang 27. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo 9:14.
Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang Espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat, Panginoon, at nagpupuri sa iyong harapan. Salamat muli sa mga pagpapala na sumpungan namin sa pag-aaral at pagbubulay ng iyong banal na aklat. Muli, ito po ay nagpalakas ng aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.